So ito mga boss, may tanggap ako kanina, sira yung connector niya, uh, Note eight. So alam niyo kung saan ako kumuha ng connector. Yan, sira yung connector niyan kanina at pinalitan ko ng connector, pero di ko na naipakita sa video kasi nalimutan ko naka-charge yung unit na pang video ko. So papakita ko na lang sa inyo kung alin ang compatible niya na connector kung wala talaga kayo. Galing lang to sa mga scrap na L C D. So ito po yung connector ng pinagpapalitan namin ng L C D, hindi namin tinatapon. Ayan, makikita nyo, Redmi Note ten Pro ang kasukat ng Redmi Note eight na unit kung sa connector. Kasi lagi itong nasisira kasi dahil dun sa paglulubo nitong battery. Ang kwento ng may-ari is lumobo yung battery at ayun, nahila yung connector, nalaslas lahat yung mga ngipin at ayun, pinalitan na natin. So dito tayo kumuha. Ito yung compatible niya. Marami namang kapareho to or makukuhanan. Pero dito ako kumuha kasi since original, hindi siya nalulusaw basta-basta. So ang kaparehas niya E three S na connector sa board, pwede rin. So ayun lang, no.